Alam mo ba?
Isa ang Senado sa mga mahalagang parte ng lehislatura sa ating bansa. Isa sila sa mga gumagawa at nag-aaral ng mga panukalang batas na isinusumite sa Pangulo upang pag napirmahan ay maging ganap na batas. Pero maliban dito, mayroon din silang kapangyarihan na maglitis at magresolba ng iba't ibang mga problema at issue. Sa paghahain ng kandidatura, kaabang-abang kung sino ang mga tatakbong mga senador. Maliban sa mga prominenteng politiko, pinasok na rin ito ng ilang mga sikat na artista at mga personalidad. Kaya't palaisipan sa karamihan kung mayroon bang mga panuntunan kung sino ang maaring tumakbo sa Senado. Ayon sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution Article four Section three, nakasaad na upang maging parte ng Senado, dapat ang tatakbong kandidato ay naturalized born Filipino, mayroong dalawang taon nang naninirahan sa Pilipinas, thirty-five years old pataas, nakakabasa, nakakasulat at rehistradong botante. Marami tuloy ang nagsasabing dapat idagdag sa mga kwalipikasyon ang mayroong mataas na antas ng edukasyon sa mga kandidato. Lalo pat gaya ng Pangulo, anim na taon ang paninilbihan ng isang senador. Marami naman ang mga pananaw at opinyon ngayon tungkol sa pamumuno ng ating mga senador sa bansa. May mga sarili kasi silang adhikain, programa at plataporma na isinusulong para sa mga mamamayan. Kaya't bawat kandidato dapat maging responsable sa pamumuno, paglilingkod, at ang mga botante naman kailangan maging matalino sa pagpili ng mga iluluklok sa iba't ibang mga pwesto. Ngayon, alam mo na!